So yan mga Promdi, ngayon po mag-spray po tayo ng ating talungan dahil umaatake na po yung mga kalaban na insekto, no? Kaya mag-spray po tayo. So ito po, isa po sa pinaka maganda pong pang-spray, no? Kumbaga talagang yung kahit yung matitigas, meron kasing mga matitigas na uri na insekto, Kuya Bong, eh.
Oo.
Kaya mas maganda itong gold, isa po ito sa subok na po natin na talagang ano, nauubos niya po halos yung mga insekto. Pero syempre yung paraan ng paggamit dapat po ay maingat din tayo dahil baka yung halaman naman po natin ang masobrahan po ng spray dahil mainit po itong mga gamot na ito sa ating pong halaman. So kung ano po yung nakalagay po dito sa ano niya, instruction, so yun po yung ating susundin, no? Pero usually ang ginagawa po natin kasi dito po, ingat din po kayo at baka kayo matalsikan sa mata, ano. Ito po ay medyo ano, yan. So ang ginagawa po natin, isang takip, pupunuin lang natin sa isang takip. Isang takip niya. Yan. Katumbas po niyan, itong pang-spray po natin, itong dibumba, ito po ay 16 liters po na tubig. So ano, tapos haluin lang po natin yan na mabuti, ano po, alugin lang natin para humalo siya. Hindi naman po ito mahirap humalo, alugin lang po natin ng ganyan para mas humalo po siya. Yan, mga ilang ano, isang minuto, dalawang minuto para mas humalong humalo pong mabuti yung pong pang-spray. So ang sitwasyon po ng talong natin ngayon, magaganda naman po ang karamihan, pero may iba po na nagkukulot-kulot at yung iba naman po ay nagbubutas-butas na. So may mga umaatake na po na insekto, lalo medyo makapal na rin po yung damo. Yan po kasi naninirahan yung mga insekto. So yan, pagka na ano nyo na pong mabuti, ay pwede na po ninyong ano, ay pang spray. So pakita din po namin sa inyo yung pag mag-spray na po. So ayan. Okay. So sarahan nyo lang pong mabuti para hindi tumapon. Yan, haluin nyo pa pong mabuting ganyan. Alugin nyo pa po para mas ano siya. So sa pag-spray po natin ng talong mga kapromdi or kahit ng ano pong mga halaman po natin kapag tayo po ay nag-apply ng mga insecticide, iwasan po natin, no, na syempre yan po ay lason. Ingatan po natin yung ating mga mata. Kung meron po kayong salamin, mas maganda magsalamin po kayo. Then yung pong ating mga binti, ano, wag po kayong mag-spray ng nakashort dahil mainit po yan, masakit po sa balat, no? Dahil yan nga po ay lason. So ang ginagawa po natin, hindi lang po yung mismong halaman ang ating pong pinapatamaan po, no? Pati po yung lugar na in between, pati po yung mga damo dahil dyan din po tumitira yung mga insekto. At kung napansin po ninyo, ang ginagawa ko pong pag-spray po dito, medyo mabilis po yung ano, Wasiwas ko po nung sprayer para hindi po masyadong mababad yung pong ating mga talong. Dahil yan, nakikita nyo po, maganda naman po yung ating mga talong, pero yung iba kasi sa likod ng dahon niya ay may pag-atake po, no, ng mga peste, ng mga insekto na later on ay maaari pong sumira sa ating talong. So ito po ay preventive, atin na pong kumbaga iniiwasan, inaagapan yung pagkalat pa po ng sakit ng ating talong para tuloy-tuloy po ang kanyang pagganda, tuloy-tuloy po ang kanyang paglaki. Lalo po ang ilan po sa kanila ay namumulaklak na. So talagang kailangan nating alagaan, kailangan nating bantayan ang atin pong mga tanim kasabay po ng paghiling sa Diyos na sana ito po ay maging maganda kung talagang gusto po natin ng mas maayos na resulta. So hanggang dyan mga kapromdi, ang atin pong ginawang video dito sa pag-spray. Yung ginamit po natin gold, no? Meron po kasing mga pang-spray na hindi po napapatay niya yung ibang makukunat na mga insekto. Pero itong gold, isa po siya sa pinakamaganda at pinakamabisa po na brand na ginagamit po natin sa farm. For more tanim updates, follow nyo po ako.